Dito. Ball. Dito yung pinakamalaki.
Dugtungan idol. Poste yan dyan.
Ayan, naglalaro pa silang sila oh. Oh, ayan na oh.
Ayan na.
Bumabangga na, ayan oh.
Ayun na, ayun na.
Ayan na.
Ayan na, ayan
Ayun na idol.
Ayan na.
na, bumangga na. Ayan na, ayan na, lalakas.
Dami. Ayan na, dandahan.
Ang lalakas. Ayun, ayun, ayan na.
Ayan na, dandahan.
Ayan na.
Ayun na idol.
Pumalikpik na.
Nagwala na idol.
Dandahan. Ang laki niyan. Ay, ay, nalaglag.
Ay, nalaglag.
Kabisi yun nalaglag.
Ay, laki nito. Ang laki. Ang laki.
Dandahan, dandahan. Ay, ang dami.
Dalawa, dalawa idol. Tatlo. Tatlo, apa ay.
Apat. Ay, nalaglag isa.
Sayang, sayang.
Sayang, nalaglag.
Sayang. Ano yung isa? Hito?
Kanduli.
Kanduli. Eh, dalawa kanduli ah. May tibo yan.
Tatlong kanduli.
Tatlo.
Sayang na isa. Grabe yung hagis ko ngayon. Bawat hagis may may huli.
Ang lupit idol.
Nalalaglag, nalalaglag lang talaga yung iba. Swerte pa lang talaga ako talaga. Swerte.
Kanduli.
Grabe pa ako
Panalo.
Pitik-pitik.
Mga idol.
Ganda.
Good size.
Ito kanduli oh. Gusto niyo ba to?
Wag. Release, release. Masyadong maliit pa yung kanduli.
Matinik pa eh.
<clears throat>
Ayun, magkano po kilo?
Oh. Pantat.
Kay Alvin Adalin. Hindi po.
Hindi po kami nagbibinta, idol. Pag malapit ka lang po dito eh. Punta ka lang po dito. Libre lang po yan. Kung malapit ka lang eh, pwede namin hatid sa inyo. Kung mga ang biyahe ay fifteen minutes, pwedeng pwede. Basta kami po ay makapagbigay lang ng sa kapwa namin. Kasi
<clears throat>
yan ay pinapamigay din namin sa katrabaho namin yan mga iba kasi hindi naman namin yan maubos. Sadyang pag kami nagdadala kasi dinadagdagan na namin para makapagbigay kami.
Kaya,
Minsan kasi talagang nanghihingi yung mga katrabaho namin.
ayun, shout out po kay Ma'am Nida Cunanan Amali. Shout out po sa lahat mga idol. Shout out po. Ayun, kay Ma'am
Sabi pag natinik ka nito, tatlo tinik na niya, no?
Hmm. Kaya nga eh. Tibo yan.
Kanduli. Release natin yan kasi may bangus na.
Lulod kay